Ngayon, magginataan tayo ng crabs. Yung purong ano lang ng crabs. Yan. Puro ipit lang. Hmm. Yan. Haluan natin ng sitaw at kalabasa mamaya. Hmm. Gataan natin. Diba? Ang lalaki. Grabe ang lalaki nila. Yung katawan, tinago ko sa freezer. Para sa susunod na araw, pag gusto namin kumain ulit ng crabs, eh, ano ko lang siya. Fried ko lang yung katawan niya. Ipit na lang ulam na. Ang lalaki, grabe guys. Dito, libre lang po ito. Binibigay lang po ito. Kapag mayroon pong nag pumupunta dito ng mga Pilipino na mga seaman, marami silang mga isda, kung ano-ano. Tatawag nila sa mga Pilipina, pamimigay nila. Minsan wala na. Sa sobrang dami, tinatapon na lang dito. Pag wala nang kumukuha. Bye-bye, mga friends. God bless.